Konnichiwa, ako si Tomodachi at ito ang Buhay sa Cruiseship. Tara na, samahan niyo ako at pakinggan natin ang mga payo ng batikan at beteranong musikero ng Buhay sa Cruiseship na sina Kuya Eddie at Tatay Bonnie ng Namana Band, the original ng Japan, na tiyak na kapupulutan ng mahalagang aral para sa mga baguhang nagnanais sumakay ng cruise ship. Ikimashou!
Ohayo gozaimasu, mga tomodachi. Ako po si Tomodachi at ito ang Buhay sa Cruise Ship. Bali, kasama ko po ngayon yung mga batikan, alam niyo, yung mga veterano na mga musikero po sa barko. Alam niyo po, andito po si Tatay Bonnie, saka si Kuya Eddie. Yan po yung mga musikero po na matagal ko na pong kilala, nakasama dito sa Buhay sa Cruise Ship. Magtatanong lang po tayo kay Tatay Bonnie kung ano po ba yung mga naging sandata niya. Dahil siya na po yung isa sa pinakabatikan dito po sa... Kasi kung hindi niyo po na itatanong, siya po yung founder po ng Namana Band dito sa barko. Siya po yung nag-umpisa. Tayo, kailan nga kayo nag-umpisa dito? Yung Namana Band?
As 2006. Hindi, ang Himig Trio yung ano.
Himig Trio.
Oh, yung Aska 1.
Ah, yan. Bali, nagsimula pa po sila doon sa unang barko po namin, mga tomodachi.
92.
1992 po. Ganyan po kabalasik si Tatay Bonnie. Noong 1992 po, nag-start na po siya magbarko. Kuya Eddie naman po,
6.
2007.
2007 naman po, bali dito na po sa Aska 2. Alam niyo po, mga tomodachi, itong dalawang ito po, si Tatay Bonnie saka si Kuya Eddie, pag pinaupo niyo na po yan sa mga instrumento, pahawakan niyo na po yan ng mga instrumento, kahit anong instrumento po, kaya po laruin ng dalawang yan. Kaya sobrang nakaka-proud po, saka yung nakakagulat. Di ba matagal ka na sumasakay ng barko? Matagal ka na sumasakay dito. Ano yung mga payo na pwede mong ibigay sa mga baguhan na sasakay ng musikero sa barko, sa cruise ship?
Pinaka the best dyan, ingatan mo yung katawan mo.
Ano yung mga...
Kailangan yung i-change mo yung lifestyle mo. Kailangan mag-ingat ka sa pagkain.
Yun, no?
Oo, kasi yan ang kalaban dito eh. Pag bumigay na yung katawan mo, wala na. Bingo ka na, di ba? Kaya ingat sa pagkain. Yan ang mapayo ko. Tsaka, siyempre, sa taas talaga, pinaka the best.
Kagaya po ng lagi kong sinasabi, mga tomodachi, ang tanging puhunan lamang po natin sa pagbabarko, sa pagsakay sa cruise ship, ay ang ating kalusugan. Kaya ganun po ang sinasabi ni Tatay Bonnie, lagi po ating iingatan ating kalusugan dahil yan lang po ang puhunan natin sa ating pagsakay sa cruise ship. Yan eh, mata ne.